Di ba pwedeng gamitin to pag nakasaksak? Di ba pwede, di ba?
Ano ho ba ang hitsura ni Jesus? Sino bang nakikita ko sa The Eye?
Ah.
Kung hindi po, bakit hindi po ipinakita yung talagang tunay na anyo niya
Ba't ayaw magamit?
Eh, bawal po kasi sa mga Kristiyano gumawa ng larawang inanyuan.
sa buong tao?
Pakinggan nyo.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko.
Ba't ayaw magamit?
Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa.
Ay, lubot na lubot na ito.
Huwag mo.
Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw,
Ayun. Ang Diyos, mapanibuguin. Ayaw ng Diyos na gagawa ka ng larawang inanyuan, kawangis ng anumang bagay sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa. Huwag kang luluhod sa kanila. Kaya yun yung paggawa, bawal eh. Kaya yung mga unang Kristiyano, hindi gumawa. Kaya wala tayong makita ngayon larawan ni Kristo na ang may gawa yung mga unang Kristiyano. Yun yung nakikita ngayon, mga artifacts, ha? Yung mga nahuhukay na mga kung ano-anong mga imahen, yan ho'y gawa, nag-umpisa lang nung ika-6 na siglo.
Ano kaya?
500 taon nang nasa langit si Kristo, bago lang nagsigawa yung mga tao dahil tumalikod na sila sa aral ni Kristo. Naggagawa na sila ng mga rebulto. 4:3. Pangalawang Timoteo.
SBN pa nga nun eh.
Sapagkat darating ang panahon.
sapagkat darating ang panahon na hindi nila titiisin ang magaling na aral, kundi pagkakaroon nila ng kati ng tainga ay magsisipagbunton sila sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling mga masasamang pita at ihihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at mga ibabaling sa katha.
Kaya nakahula yon, pagkawala ng mga apostol, ihihiwalay sa katotohanan ng mga tainga ng tao, ibabaling sa katha. At isa na nga sa kinatha, yung mga idolo na yan, mga santo-santo na yan, mga...
Pero bakit hindi ba ho si Jesus ho, eh, naging tao ho?
Opo.
Dapat po, ipapakita yung talagang bawal po.
Bawal nga. Bawal nga pong gawa ng larawang inanyuan. Eh. Kaya po, walang Kristiyano noon na gumawa ng anumang larawan ni Jesus.
Kahit na ho nung bata siya, wala ho. Di Santo Niño, hindi ho, ano. Sige.